Pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng pamilya ni Emma sa Agusan del Norte. Dito siya natutong maging disiplinado sa buhay.
Bago po kami pumasok sa school, kailangan po namin uh, tumulong muna magtanggal ng mga damo doon sa mga tanim.
Noong nagdalaga si Emma, niligawan siya ng kanyang kababata. Si Roberto ang nagdala sa kanya sa isang Kristiyanong simbahan at doon siya unang nakakilala sa Panginoong Hesukristo.
So, may nag-altar call yung isang pastor, so pumunta po ako sa harap at doon ko po nararamdaman yung pagkilos ng Panginoon sa buhay ko. Kaya sabi ko, ano, mag-serve ako sa Kanya.
Dahil matanda na ang ama at di na kayang magsaka, napilitang huminto sa pag-aaral si Emma.
So, gusto ko po sanang mag-aral sa Maynila. Ang magpaaral sa akin is yung kapatid ko po. Eh, kaso nga lang ay ikakasal na po siya. Kaya at the age of nineteen ay tinanggap ko po yung proposal ng boyfriend ko na magpakasal kami.
Bagaman boto ang nanay ni Emma kay Roberto, ayaw niyang maikasal sila sa Kristiyanong simbahan.
As a respect po sa kanila, sinunod ko po yung gusto nila. Nung kinasal po kami, sabi niya sa akin na after ng kasal is pwede na akong bumalik doon sa church.
Di ba sir, kapitbahay, grabe ng mga sis, mga sismosa. Ano na ba itong anak ni Piling? Saan sa ano to naman, hinsimba naman sa ano, na born again. Ano naman na siya? Daming mga daming mga ano gulo.
Yung pinag-usapan namin ay nawala na po lahat yun. Hindi na po siya papayag na, na doon ako magsamba, doon ako mag-church. Hindi na po siya papayag na babalik kami doon. Pag, uh, pag mag-ano ako, pag magsuway, magsaway po ako sa kanya, magsumuway po ako sa kanya, ay itatakwil niya ako bilang anak niya.
Para makaiwas sa gulo, sumunod si Emma sa kagustuhan ng ina. Ngunit natigil din silang mag-asawa sa kanilang paglilingkod sa Panginoon. Sa kanilang pagtalikod sa pananampalataya, nayanig din ang kanilang relasyon bilang mag-asawa.
Palagi po kaming nag-aaway. Kunting bagay lang, hindi kami magkakaintindihan. Walang nagtuturo po sa amin ng mga counseling, mga ganyan. So lagi po kaming nag-aaway. Parang lumalaki na yung, ano, yung, yung away namin. Talagang umabot na talaga sa punto na hinamo, uh, hinabol ko talaga siya ng itak.
Niyaya sila ng kanilang pastor na dumalo sa isang retreat. Doon, nanumbalik ang kanilang pananampalataya. Dito rin nagsimula ang magandang pagbabago sa relasyon ng mag-asawa at may mas maganda pang biyayang natanggap si Emma.
Humingi siya akin ng tawad yung nanay ko.
Mabait naman yung nanay ko, kaso nga lang, yun, di ko alam kung kasama siya sa process namin.
Imong mga anak nga hindi makasundo, siyempre apektado kang magulang. Mo to mag-isap-usap mi, nga hindi kayo maganon kasi mga anak nyo dalawa. Mag, ano kayo, mag-usap kayo ng maayos. Kawawa naman ang mga anak.
Bumalik ako sa Panginoon. Talagang sinabi ko sa Kanya na hindi lang ako ang magsiserve, kundi kami pong lahat buo ng pamilya ko. Uunahin ka namin, Lord. At nga, nagpasalamat ako sa Panginoon dahil na, na pag makita ko yung mga anak ko na while na busy po kami sa, sa pag-serve sa Panginoon.
Hindi rin nakalimutan ng Diyos ang kanyang pangarap na makatapos ng kolehiyo. Nagbalik siya at kumuha ng kursong Bachelor in Theology at Masters in Christian Leadership. Pinarangalan bilang cum laude sa dalawang kurso. Sa ikatlong pagkakataon ay kumuha siya ng kursong Master of Divinity. Ngayon nga ay nagsisilbi bilang pastor si Emma kasama ang kanyang asawang si Roberto at mga anak sa paglilingkod. Ngunit ang pinakamalaking himala ay nang maakay ni Emma ang kanyang ina sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo.
Kaya thankful po ako sa Panginoon sa lahat ng mga pagsubok na naranasan namin. Sa lahat ng process niya, hindi mo alam kung anong, anong uh, matinding pinagdaanan, pero akala mo lang wala siya, pero nandun siya.